Sabi to kanya na hinugasan mo.
Hindi, oh, ayun oh.
Gumagalaw nga oh.
Ala.
Ano yan?
Ala.
Takali.
Baka meron pa dyan nakahalo. <laughs> Baka naman kaya napakamahal ng isda nito dahil dito. Hindi kaya? Ala.
Nakain niya yan eh.
Hindi kaya ito yung kinakain? Oh, ala, gumagalaw.
Ano dito konti
Nag, magsisigang po kami ng tanigi.
Linta kaliwa.
Ito po yung nakuha namin. Oh, alam niyo po ba kung ano to?
Lintay na kali, lintang dagat.
Lintang dagat?
Walang linta dun.
Dagat.
Pag mamamatay lahat ng linta dun eh.
Ala. Para,
Linta kaliwa.
Hindi kaya linta ng dagat yan.
hindi ko alam eh. Hindi, ano siya eh.
Saka nakasama dua.
Hindi kayo yung anak nila eh. Anak.
Galing dyan eh.
Hmm.
Oh, ala.
Mama ito kung
Nakain niya yan eh.
Baka, oo, baka pagkain niya to.
Mm.
Siguradong masarap yan.
Mm, napakasarap yan.
Ang mahal eh.
Masarap din yung presyo eh.
Oh, nakabili po kami ng isda.
<laughs>
Ang halaga po ay halos apat na libo. At ngayon isisigang namin. Ang ginawa po namin, uh, pinausukan saglit para meron daw smoky flavor. And then isisigang namin sa dahon ng bahukok. Hmm. Ito, lagay nyo na to sa kaldero yung ano. Ayan yung apdo.
Lagay ko na dito.
Halis lang daw po yung apdo, tapos lahat lalagay na. Ayan, nilagay ni Nicole. Oh.
Lagay na natin.
Ano kaya <laughs> lasa niya? Bernard style. Sabi ni Bernard, masarap daw po yung ganyan, malalaki tipak. Para
Para tatlo katao sa isang.
masarap. Uh, hindi lang. Isang piraso lang eh. Sarap siguro eh. Kasama natin yun. Oh.
Talo pare hati na ilam nito.
Uh, si Miko, may hawak na dahon ng bahukok. Imain mo na, Miko. Lagay mo na dito. Ay, tay! Ano yan? Tingin niya, tingin niya, patingin niya yan.
Nagsabog ng palay.
Hindi, patingin, patingin yan. Yan. Ah, walang laman. Uh, oh, sige, susunod ako. Luto lang kami ulam. Ayan, mag-ano kami.
Ano ba yan?
Linisin natin, alisin muna natin.
Sisi na kano.
Oo.
Tamate.
Ayun.
Bubot baka makagat.
Yan, ano yan, lagay nyo na yung dahon. Himayin nyo na. Para masarap. Sa dahon ng bahukok. First time kasi namin lahat nakakita ng isda na yan eh. Napakamahal eh. Pero marami nagsabi, yun daw po masarap. Saka masarap daw sa sinigang. Ayun oh.
Gusto ko na, gusto ko na sanang kumain doon.
Hugasan ko to.
Oh, ay mas masarap to.
Oh, kaya lang nabalitaan ko kay nanay na may malaking isda doon.
Tik, buksan mo nga ito.
Sabi ko, ay doon na lang kakain.
For the for the boys daw dito, doon for the girls.
Oo nga eh, kaya
Uh,
Hinahalikan ako ni Pulis.
eh alam mo namang, di ba?
Alam mo naman ang crush ka niya eh.
Hinahalikan ako ng jowa Ars ko. Eh.
Alam, alam mo naman ikaw yung jowa niya eh.
Ay yung ano, yung dahon nakala ano sa lupa. Bogi pulot. Yan.
Yung masarap eh.
Ano kaya yan? Wala kami kasela-sela dito, no? <laughs> Si Biko sanay na si Kuya Adventure eh. Oh.
Linta lang.
Sige Miko, lahat sama mo na.
Mga kailangan na ba eh.
Oh.
Uy.
Hindi ganun.
<laughs> Ha?
Ano to kuya?
Pusit ata yan.
Hindi ko alam kung ano yan.
Linta te.
Ala, ano yan?
Gumagalaw eh.
Ah? Dali. Dali, dali.
Linta.
Loob ng tiyan niya.
Kinan na lawa, kinan.
Baka anak niya.
Hindi, may gumagalaw eh.
Linta te.
Para. Ito po, oh. Gumagalaw to. Oh.
Oo nga no.
Linta kali.
Anak niya ata. Ay, hindi ba ganyan yun?
<laughs> Ito yung laman ng ano. Ano to?
Dapat. Sa itlog niya yan eh.
Ah. Gumagalaw.
Hindi, doon sa bituka niya na hinugasan mo.
Hindi. Oh, ayan oh.
Gumagalaw nga oh.
Ala.
Ano yan?
Ala.
Linta kali.
Baka meron pa dyan nakahalo. <laughs> Baka naman kaya napakamahal ng isda nito dahil dito. Hindi kaya? Ala.
Linta na.
Nakain niya yan eh.
Hindi kaya ito yung kinakain? Oh, ala, gumagalaw.
Ano dito konti lang.
Nag magsisigang po kami ng tanigi.
Linta kali wah.
Ito po yung nakuha namin. Oh, alam niyo po ba kung ano to?
Linta ni kali. Lintang dagat.
Lintang dagat?
Walang linta dun. Pag mamamatay lahat ng linta dun eh.
Ala. Para
Hindi kaya linta ng dagat yan.
Linta kali wah.
hindi ko alam eh. Hindi, ano siya eh.
Saka nakasama doa.
Hindi kayo yung anak nila eh. Anak.
Galing dyan eh. Sa bituka niya no.
Oh, ala.
Mama ito kung
Nakain niya yan eh.
Oo.
Baka, oo, baka pagkain niya to.
Mm.
Wala, ano po ba to? Sa mga nakakaalam po, yung mga may experience sa tanigi.
tanda ulam ba sa lina.
Masarap kaya to?
Ta.
Ano, sigang po kasi kami ng ano, tanigi.
Linta.
Ew!